So, yun. Good morning, guys. Um, it's uh, November one. So, <clears throat> share ko lang. Um, may nakatalo ako sa social media. And uh, dun sa isang group. So, hindi ko napapangalanan. And um, I just want to share about the rumors na, nangyayari, na nangyayari ngayon sa ating bansa. Ah, tinatanong kung ano ba daw gagawin or ah ah, parang meron siya idinidiin na isang ah, politiko. So, ah, parang gusto niya na ah, magkaroon ng argue with with uh, uh, that issue about the senator who involved sa ayun nga, sa flood control scam. So sabi ko, ah, mahabang pinag-usapan namin eh, pero ah, pinaikli ko na lang. Sabi ko, sa dami ng aming pagtatalunan, sabi ko, bakit ah, hindi ba natin nakikita na habang sila ay nag nagtatalo-talo sa Senado, eh tayo yung talagang talo. Pero nyo, nag, nag, ah, nagkakaroon kami ng tayo ng pagtatalo-talo about kung sino talaga yung ah, ah, dapat makulong. Yung iba kasi parang may dinidepensahan pa. So, sabi ko sa kanya, ah, napaka-worse nung sinabi. Ang purol naman ng pag-iisip niya. Eh, hindi naman dapat talaga tayo mga Pilipino nagtatalo-talo about doon. Kung talagang may kasalanan, bakit hindi nila ikulong? Diba? Bakit hindi ah, hindi bigyan ng hustisya yung mga ah, involved sa issue ng flood control? Yung dating niya kasi is parang ano pa, ah, idinidiin niya, which is may mas malaking problema ang Pilipinas na dapat pagtuunan ng pansin at dapat tayo mga Pilipino ang nagkakaisa about this. Ang nangyayari kasi sa nangy- sa ating mga Pilipino, base sa nangyayari sa ating uh, sa, sa, sa pamahalaan, eh tayo-tayo yung nag-aalaban-laban. Eh sila nga yung nakinabang dun sa flood control na yun eh. Tapos tayo yung nagtatalo-talo kung sino ang dapat makulong, kung si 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 ganito ba o si ganon.
Ibig sabihin, may mga Pilipino pa rin talaga na hindi nila naunawaan na tayo mga nasa mababang uh, uri ng pamumuhay, mga Pilipino, ay hindi pa rin nauunawaan yung, yung uh, kahalagahan natin. Andun pa rin yung bugso ng damdamin na maka Sara ako, or maka, maka Bongbong ako, maka Risa Hontiveros ako, maka Marcoleta ako, parang mga ganun pa. Hindi na dapat yun eh. Dapat tinitingnan na lang natin yung facts na may nagnakaw at dapat may makulong. Eh hindi porke na, na, nadawit yung si ano mo, yung pambato mong ano, eh kung talaga may kasalanan siya, bakit hindi siya, di ba? O di, so be it. Let the uh, the law implement. Di ba? Implement. Eh, minsan yung mga kapwa mo pa Pilipino eh, no? Kapwa mo pa Pilipino, hindi makikipagtalo sa'yo, makikipag-away sa'yo, eh, siya din naman, isa din naman siya sa biktima. Nagkataon lang na, na, na involved o kung involved man yung kanyang sinuportahan dati. Di ba? So, kung may kasalanan na siya, bakit mo pa siya protektahan? Bakit mo pa siya ipaglalaban? Eh, kung siya'y dawit, eh di dawit. Then, kasuhan, uh, panagutin. Eh, hindi eh. Kaya walang ano, kaya, kaya ang social media ngayon, and even ang, ang, uh, ang, ang mga Pilipino ngayon, magulo talaga. So, andun pa rin yung puso nila bilang isang, ano, ah, uh, may pinapanigang mga kulay. Eh, kung tutuusin, ano na yun ha, dapat yun. Ah, uh, kahit, kumbaga, kahit ano ka sa kanya, yung naging choices mo siya nung election, kung may kasalanan, eh, hindi na dapat yun binibigyan ng importansya. Dapat doon, makita na talaga na dapat may uh, managot sa batas. So, yun lang guys. Na-share ko lang. Um, I hope uh, uh, maintindihan ng bawat Pilipino na tayo na mga nasa mga mga mamamayang Pilipino ang apektado sa nangyayari ngayong korupsyon sa ating bansa. Hindi na tayo mga Pilipino na nagbabayad ng tax ang nagtatalo-talo kung sino pa, kundi tayo dapat yung nagkakaisa. So, shout out dun sa ka kadebate ko last last night, ah, eh, kagabi. Oo. About kung sino yung kung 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 ano man yung kanyang damdamin. But I hope maintindihan niya ito. Mapanood niya tong video na to. Na hindi tayo ang magkaaway o hindi tayo ang dapat magtalo about doon, kundi tayo yung dapat sumuporta sa batas na tama at kung sino ang dapat managot. So yun lang guys, uh, maraming salamat. So uh, just keep uh, follow and support my page. Thank you guys. God bless and have a nice day.